Pasado alas kwatro ng hapon, kuha ng C C T V na ito sa isang laundry shop sa Barangay Salud Mitra, Baguio City kahapon May twenty-six ang pagpasok ng lalaking ito. Maya-maya pa simpleng kinuha ng lalaki ang cellphone sa counter at dali-daling umalis. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang biktima sa insidente. Yun nga lang ang insidenteng ito hindi pa naidudulog sa Baguio City Police Office Station seven.
Following po dyan yung mga salisi cases natin, ito po ay nangyayari pag uh, sa mga stalls, mostly sa mga stalls, yung mga vendors po natin, kung saan uh, mostly po na nabibiktima ay yung mga customers na pumupunta kasi pag uh, bumibili sila, uh, kadalasan nakakaligtaan nila yung mga gamit nila or naiiwan nila at doon po nasisingitan ng ating mga magnanakaw.
Maliban sa mga kaso ng salisi, binabantayan din nila ang ibang modus ng mga kawatan sa lungsod. Sa unang kwarter ng taon, nakapagtala na ang Baguio City Police Office Station seven ng halos tatlumpu't siyam na kaso ng nakawan. Labing lima dito ay shoplifting, sampo sa salisi, labing isa sa pickpocket at tatlo sa qualified theft.
From January to May, yung nakita natin na pinakamarami na naitala is shoplifting. Pero most naman po na shoplifting cases natin ay nahuhuli po yung uh, ano, nahuli po yung uh, perpetrator at uh, either uh, niresolba po, inareglo o kaya uh, binayaran na lang po yung kanilang uh, ninakaw na produkto.
Kaya ang ilang mga establishment owners todo na rin ang pag-iingat dahil sa mga modus na ito, gaya na lamang ni Aling Merlinda na nagbabantay ng isang silver shop sa loob ng palengke.
Ano po, dapat maging alerto. Kunwari 'pag may mga customer kahit po sabay-sabay sila, dapat maging maingat ka rin at alam mo kung ano yung mga nilalabas mong stock.
Pagnanakaw pa rin ang nangungunang binabantayang kaso sa lungsod.
Aside from that, aside sa Station seven, kami rin po ay ino-augment o kaya dinideployan ng higher headquarters. Yung galing po sa uh, city headquarters, saka galing po sa regional headquarters, sila rin po ay tumutulong sa aming pagbabantay dito sa Central Business District.
Sumunod dito ang mga kaso ng physical injury at violence against women and children. Hinikayat naman ng B C P O na huwag matakot i-report sa mga kinauukulan ang anumang klase ng krimen para ito'y maimbestigahan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.